Yan, paggawa po tayo ng ano, mga kakuya Mholar. Panibagong kitaan. Ah, papatayo po tayo ng kubo rito. Ah, bali, ah, papatayo po tayo ng ihawan. Ihawang manok barbecue. Yan po ang uh, project ni Kuya Mholar dito sa kanyang probinsya. No? Ah, kaya sana na sana ay uh, maganda ang kalabasan ng ating uh, kumikitang kabuhayan. Yan po. Sila po yung gumagawa nito. Ang aking mga supporter. Yan, mga supporter. Kung wala po sila, hindi po ito magagawa ni Kuya Mholar. Yan. Yan. Dito po to sa ano, malapit po tayo sa sa bayan. Yan. Yan po yung bayan, papuntang bayan dun. Yan, malapit po tayo sa bayan. Uh, kung uh, papalarin, gumanda ang takbo ng buhay. No? Ito po ang ating ano, uh, panimula para umikot po ang ating uh, kabuhayan. Okay guys, Kuya Mholar. Oh, maraming maraming salamat po sa mga sa mga likers, no? Sa tatangkilik. Maraming maraming salamat po sa subscriber at sa mga likers, no? Sa mga tatangkilik po sa project ni Kuya Mholar. Sige po. Uh, sana'y magkita-kita po tayo sa huli. Maraming maraming salamat po. Ito po ang uh, inyong lingkod, Kuya Mholar. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.